Look at this dude. <laughs> Wait till you see the. Oh, no, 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 no. <laughs> He tried it.
Mayong aga sa tanan, no. Uh, dugay man ta way ka download video ba, no. So i-update ko lang gali kamo guys, no. Ari na ko sa gali subong sa Dumaguite sa may Sibulan. So dire ko na assign, no. So dugay naman ta way naka-download video. Na kita niyo naman may bungot-bungot na ta, long hair na tagawa. Do liga daw taho patas bung daw tae na ta. Dugay naman ta di gawa. So wa ita ka download download video kay busy. So bali amo ni siya ang balay di pag-abot ko guys. Pag-abot namon amo ni siya di ang balay, kag amo niya di ang palibot, no. So kadamo pa gid sang limpyuhan, tapos kadamo pa gid sang mga hilamon, may halagbasan, sisilhigan kag mga himos-himos ginagmay, no. So gamay lang ni nga himos-himos ni kag agbas-agbas na di, mahawan lang di sa, no. So mga pila man lang kadlaw, mga pila ka adlaw limpyo na ni siya. So amo ni siya di gali ang tsura ya pag-abot namon, no? So amo na di sa gali ang sa sulod balay, no. So sala kag duha ka kwarto, tapos duha man ka C R, no. So damo pa na di higko kay pila na ni ka tuig, mga lima na ka tuig na di wala tao to. So damo gid na di siya higko nang lani ni siya limpyuhan gid maayo.
Two thousand years later.
So bale amo na ni subong ang tsura di guys ang balay, no, sa palibot, no. Nakagbas-agbas na ta, gamay nga tinlo-tinlo, panguwa di sang mga hinalay di nga ari di nga hindi aton. So lantawon ta di ang sulod. Ah, so may mga gamit-gamit na ta di, may lamisa, no? So mga ano di ba, takuri di, kaldero di, kag may gasol man ta da. Gamay nga gamit. So da tagatulog, no. So check ta di ang kwarto, limpyo na din kwarto.
Okay.
Duha ka kwarto limpyo na kay dugay naman to di, di way man to di obrahon, no? So check ta di sa gwa, no. Panghagbas naman to di, giga di nga puro di hilamon, tag-as pang hilamon sa akon di. Eh daw ako ya way gatubo, ang hilamon niya gatubo.
No, so nakapanghagbas-hagbas na di sa palibot de kay daw kasakit na sa mata. So medyo naghawan lang gamay. Uh, malantaw man nga may obra ta di kag nakapanghawan ta di sa palibot. So ang ato na lang di ginahulat ang building permit de kay para ma umpisahan na na di relubit ang balay kag makasalhin na di akon nga mga upod. No? So hawan naman na di, wala na na di problema gid. So dire lang tanay guys aton update video guys. So so tani mapisan pagid ko, pisanan pa ko para mag download liwat video. Dire lang hasta guys, no. So babush.